Yun guys, magkakasama na naman kami. Pero may nadagdag. Si Jacob. Punta ulit kami ng uh, mall. Exercise daw ulit. Humidity dito guys. Kita nyo, may fog. Yo, dito na kami. I-withdraw ko guys yung pera ko kasi nga nababawasan guys. Nababawasan. I-withdraw na namin yung pera kasi nababawasan doon sa akin. Si nagsasubscription ng kanya.
May P S five pa yun, tapos may Phantom C pa.
Mga ano dito yung mga parang scammer yung ano. Hindi naman namin inaano, pero nagsasubscription ng kanya. Kaya all we need to do is to withdraw all.
C R kami, C R here.
I C R muna daw sila. Sige lang. Ngayon guys, bumili kami itong uh, para siyang gulay guys, promise. Pakita mo siya sa'yo, mushroom. Tunay na mushroom yan guys. Ano yan eh, para sa chichirya. Ayan oh. Ayan, carrots. Carrots, ano pa nandyan? Saan kayo? Gusto nyo? Oh, meron pang broccoli. Ano pa?
Kalabasa.
Kalabasa. Eh, oh, meron pang beans. Bawal ako ng beans.
Mushroom.
Saan tayo?
Mushroom.
May mushroom pa yan. Nakuha na kanina.
Ora na tayo. Uwi na.
Uwi na tayo. Gagastusan tayo eh.
Let's go.
Oh, may talong. Ano ba yung kalabasa?
Kalabasa.
Patingin nyo.
Wala na lang din. Potato. Okay naman ah.
Tunay na ano siya guys. Ginawa lang siyang ano, chichirya. Ano?
Isang kainan na ni Princess to eh. Ito.
Hmm.
Kamote.
Ang presyo niya guys, five kilograms, limang kilong bigas na.
Limang kilo.
Hmm, carrots. Carrot chips. Maganda to pakain sa bata kasi healthy.
Pakalat-kalat sa bahay. Hindi nga makakalat sa bahay yan. Hindi na. Oh.
Sarap siya. Healthy pa. Fructo.
You, you, you remember this? Ako nagregalo sa'yo na. Asa na?
Mababa ng tiyan ni Bintis oh. Mababa ano. Baka mga bukas, isang araw, mga anak na to. O baka sa